This is the result. Pero basa pa siya. Makita nyo na lang sa susunod na vlog ko. Ayan. Mas ano na siya. Ano? Langis. Sa buto ng avocado. Tanggalin ang balat. Ayan. Kahit hindi na ata. Eh, kahit hindi na. Ano natin.
Eh, depende sa langis na available sa inyo. Pag nababad na ng, mas maganda pag babad na babad na. Saka nyo ilagay sa buhok nyo. Kakapal yung buhok nyo. Yung mga nalalagas ang buhok, pwede yan.
Ang dami.
Natural.
Ito pa.
Maganda, pampakapal ng buhok. At saka, yung isang ginawa ko, ibinabad ko sa alcohol. Kung masakit yung likod nyo, masakit yung katawan nyo, imamassage nyo lang yun. Magandang pangtanggal sa mga rheuma, may rheuma, may gout, mga masasakit na katawan.
Lagyan natin sa coconut oil. Lagyan natin ito sa'yo.
Maganda siya. Yeah, try nyo yan. Effective.
Ayun.
Sinubukan ko na yan talaga. Pati yung ano, day one, day two, day three na ano, pangpahid sa buhok. Continuous nyo lang. Kakapal yung buhok nyo talaga. Ayan na siya dahil konti pa lang yung langis ko. Yan lang yung available na langis ko. Bago ko ipinahid sa buhok ko yan,
Babad natin. Ayan. Dagdagan natin.
Binabad ko muna ng isang oras para at least yung katas ng buto kin- kumagat na dun sa langis bago ko pinahid sa buhok ko. Ganyan siya. Dinagdag ko pa yung isang bote kong ano, binigay sa akin ng kumare ko. Ayan. Shake, shake, shake. Mm. Try nyo yan, guys. Maganda talaga sa buhok yan. Yung mga nakakalbo, nalalagas ang buhok. Ayan. Yung buhok ko nga eh, ang nipis-nipis. Kikita na yung anit ko. Pero, ngayon, okay naman na. Kumapal na siya. Okay, guys. Try nyo yan. Ito namang isa, yung binabad ko. Yan yung para sa rheuma, arthritis, mga sakit sa kasukasuan, lahat ng masakit, pwede yan. Babad ng, ng seventy percent alcohol. Pag nababad na mas, ano, mabuti, mas okay siya. Ayan, yung oil para sa buhok ko, then yung langis, ay yung alcohol para sa mga sakit pang massage, maganda yan. Maganda rin yung langis pang massage. Ay, alcohol, maganda. Ipahid mo sa affected area, saka mo i-massage. Ayan, yung day one ko. Try natin sa buhok. First day, ayan siya.
Bago natin maligo, mga isang oras, dalawang oras, depende. Kung gusto natin. Kulang yung langis ko, dapat punuin dito eh. Kaya bibili pa lang ako ng langis at idadagdag ko rito. Ito yung dalawang butong ano, seeds na ginadkad. Then ito naman, yung binabad sa alcohol. Pwedeng pang massage para sa rheuma, rheuma, arthritis. Kung masakit ang iyong tuhod, pang ano, kung yung tuhod nyo is masakit, yan, rheuma. Lagyan natin ng binabad na alcohol.
Ayan siya. Done. I-massage natin dito. Circulation. Ayan. Mabisa. Para maano yung rayuma, yung pananakit ng mga muscles. Ayan. Gawin ito umaga at saka before bedtime. Ayan. Kaya, gawin na to. Thanks for watching. Second day, maglagay tayo ng langis. Ito yung buhok ko nung ano, na gray. Saka yung ano, tingnan natin kung matatakpan niya after one week. Ito na yung binabad kong langis. Shake natin. Dahil maliligo, maliligo tayo mamaya. Babad ko muna ng one hour bago maligo. At saka tingnan natin kung kakapal yung buhok ko after one week. One week challenge. Ayan. Dahil manipis yung buhok ko dito, ayan. Massage natin sa gitna, sa manipis. Ayan. Para mawala yung dryness ng buhok ko. Dito lang sa ibabaw. Kasi dry yung buhok ko eh. Ayan. One week challenge. Okay. Hintayin natin. Mamaya liligo na ako. See you tomorrow. Second day tayo ng... Ay, third day. Ayan. Third day, pagbabad natin ng... Pagbabad natin ng langis na may avocado.
Medyo lumambot yung buhok ko, hindi na dry. Tingnan natin one week. One week challenge. Kung maganda na. Kung hindi na dry. Yung gray hair. Yung mga puti oh. Yung nipis. Massage. Ang init ngayon ng panahon, grabe. Baka uulan na naman. Ibabad natin ng isang oras bago maligo. Ayan. Okay. Thanks for watching. Day three. Hello guys, day five na tayo. Ayan na, oh, medyo lumambot na yung buhok ko. Hindi na masyadong dry. Hmm. Yung puti ng buhok ko, ayan. Meron pa rin, kaya lang. Medyo nagkukulay siya. Nagiging, anong kulay niyan? Burgundy. Kasi gumanda na yung buhok ko. Medyo lumambot na. Day five. Lagyan natin ng langis ulit. Shake, shake, shake. For day five. Day five tayo. Yung suklay. Tuloy natin. Day five. Mm. Oh. Nipis ng buhok ko. Pero napansin ko, naging soft na siya. Malambot na siya. Hindi kagaya na na very dry. Ngayon is okay na siya. That's for the day, day five. Coloring na naman tayo. So, ano kaya nagbago sa buhok ko? Tururu.
Ayan, wait natin ang one hour before we sleep. Ay, sleep. Before take a bath pala. Bye-bye, day five. Day six na tayo, guys. Day six. Day six. Day seven tomorrow. Lunch. Tingnan nga, oh. Makapal na yung buko, kumapal na. Oh. Ganda na. Tapos, gumanda pa yung kulay niya. Okay. Day six. Follow again. Last day. Day seven. Tignan natin mamaya ang resulta ng, tignan nyo. Oh, medyo kumapal na, saka gumanda na yung buhok ko. Saka yung kulay. Pero yung puti niya dito pa rin. Pero medyo naging ano na siya. Soft at kumapal na. Dati-dati, yan. Kumapal na siya. Dati-dati wala talagang ano yan. Manipis lang. Konting ano lang siya. Sobrang init dito ngayon sa Pilipinas. Hindi ako lumalabas. Tapos pag may mga, pwede rin yung langis, pwede rin yun. Gusto nyong sumasakit yung tuhod nyo, ganyan. I-massage nyo. Mga papalis din ng mga varicose veins. Ayan. Massage lang. Para tanggal ng sakit ng mga kasukasuan, mga may rheuma. Maganda ito sa mga may rheuma. Ayan. Okay. That's for today. Okay. Thanks for watching. Do this one. Avocado with oil. And this is it. Oh.
Wow!
Okay.